Ito pare, oh.
Mare!
Oh, sino kayang kumakatok? Sandali lang!
Oh, Mare.
Oh, pare, ikaw pala.
Eh, buti naabutan kita dito.
Eh, anong ginagawa mo rito?
Eh, Mare, pasusulian ko sana tong sa'yo yung panty na binili ko kay misis eh.
Eh, bakit?
Eh, hindi nga kasya sa kanya. Nagkamali ako ng bili ng size. Original ba naman to, Mare? Oo, Mare, two hundred ang isa niya ng bili ko dito.
Original yan? Ang mahal naman, two hundred.
Ganun talaga magpabili yun si kumare mo. Alam mo naman yun, masilan sa mga panty. Kaso nga lang, i pagka binigay ko sa kanya to, baka magalit, hindi kasya sa kanya.
Eh, eh, anong gagawin ko, pare?
Eh, baka pwedeng sulian mo na lang to, Mare.
Susulian ko?
Oo, baka may pera ka dyan.
Ah, sandali lang, titignan ko kung may pera pa ako dun.
O sige, Mare.
Sandali lang, ah.
O sige.
Nako, pare, wala na akong pera. Pamasahe na lang tong nandito.
Patay tayo dyan. Pa- paano kaya gagawin ko nito?
Ano ba naman kasi yan, pare?
Ay, ang gaganda pa naman yan, Mare, oh. Oh, original yan.
Wow, patingin nga, pare. Ang gaganda naman ng tela nito.
Eh, bahala ka na kung anong ipapalit mo dyan. Basta palitan mo lang yan, Mare, kahit isang piraso.
Sure ka, pare?
Oo, Mare. Basta, oo, yung ipapalit mo dapat quality rin, Mare.
Sigurado ka ba?
Kasi quality lahat yan, eh.
Yun nga yun, tignan mo, ganda-ganda, napaka-quality ng tela niya, oh. Tsaka ng mga tahi.
Ayun, oh, bagong-bago yan, Mare. Naka-plastic pa, kita mo naman.
Sandali lang, pare, ah. Eh, sure ka, hindi ka magagalit sa akin, ah.
Hindi, basta kahit ano, Mare.
Kahit anong kapalit na ito?
Oo, basta mapalitan mo lang yan.
Eh, pare, may iaalok ako sa'yo.
Ano yun?
Sure ka ba?
Basta quality yan, Mare, ha?
Oo, quality to, pare. Mm, sandali lang, pare. Pahawak muna ako. Eh, baka pwede na to, pare.
Oo, sige, kahit ano, Mare.
Sige, ah. Sabi mo, ah. Ito, pare, oh.
Uy, Mare. Quality to, ah.
Quality quality yan, pare. No ka ba?
Hmm, ang bango.
Mas mahal ang bill ko dyan, pare.
Pwede, pwede na to, Mare.
Sure ka, ah?
Mm. Bango na ito, Mare. Quality nga. Matutuwa si misis nito. Hmm.
Sigurado ka, pare, ah?
Mm.
O ano, pare? Okay na ba yan?
Oh.
Sure ka?
Okay na, okay na to, Mare.
Sure ka, ah? Sige, pare. Diyan ka muna. Sukatin ko muna to, ah.
O, sige, Mare.
Sige, pare.
Mm. Hmm. Quality nga yung pinalit ni Mare. Sulit na sulit ako dito. Hmm.